Sa bahay, parang yun na yung pinaka-outing ulit namin.
Tignan mo, nanonood siya. Nanonood siya. <laughs> Nalibang siya sa ano. Nanood-nood ng T V siya eh.
My pregnant wife, let's go!
Eh!
Let's water ourselves!
Eh! Eh!
Habang nagkakasiyahan ang grupo,
Ganyan siya mag ano, magmeow. Pag gusto niyang humingi ng gatas, ganyan lang siya.
biglang sumakit ang tiyan ng isa nilang kasama.
Eh!
Sabi niya, hindi daw maganda na pakiramdam niya, parang masakit yung tiyan niya, at parang tumulog
<laughs> Kaya alam mo na kung sino yon. Si E yon. E! Ito yon, si E yon. E! Mm!
Habang ang mag-asawa muntik nang malunod.
Mm. E!
Asawa niya, marunong naman ako lumangoy. Ang paano kasi biglang lalim na sinuhubog siya pababa.
E! E! E!
May naririnig na boses na tila tinatawag siya. Pero nang hinanap ito, wala naman daw tao.
Milky, milky white. Milky, milky white. Milky, milky white.
Dahil sa dami ng nangyaring kababalaghan ng araw na yun, dali-daling nag-usap ang grupo.
Milky, milky white. Ding, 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 ding.
Pero bago pa sila makaalis, tara, balik tayo doon!
Mm.
Maya, maya na! Tara, balik tayo doon! Balik tayo! Ang kasama nilang malaki ng tiyan, tila biglang sinapian.
Mm.
Bigla pong nagbago yung aura ng mukha niya. Seryoso. At ang sabi niya po, yung parang pangiti na, bumalik na tayo doon, huwag na tayo bumalik.
Wah.
Bumalik tayo doon, bumalik tayo doon.
Wah.
Naawa siya, kahit yung mismong malalaki ang katawan na taga-lokal doon, parang kaya niya.
Wah.
Agad nilang dinala sa albularyo ang kanilang kaibigan.
Eh. Eh.
Ayon sa albularyo, nagambala raw doon sa lugar ang isang black lady.
Lo, lagot ka. Ayun o, may momo sa likod mo. <laughs> Hello, lagot ka.
Ang engkanto at ang mga sumpa, mayroong ding mabait, mayroong ding hindi.
<laughs> May momo, may momo. Mm. Mm.
Yun ang tinatawag na putian at itiman.
Mm.
Imbes na magtampisaw sa saya, nakakatakot na kababalaghan ang kanilang naranasan.
Mm. <laughs> Bakit nakakatakot yung ano eh, hindi pa naman Halloween.
Hindi na nalahas bumalik sa lugar sina Jess.
Ito nga oh, nakakatakot nga ito eh.
Sa pag-aaral ng anthropologist mula sa Universidad ng Pilipinas na si Doctor Nestor Castro, baka bagong diwata raw ang mga Black Lady.
Nakakatakot panoorin oh. <laughs> La. Ay, tutulog na si E.
Sa mga Pilipino, anything na black ay ina-assume na masama.
E. <laughs> Tulog na ikaw. Nga.
So, sa pagbantay, pero nakapananakit, no?
Tulog na si E. Tulog na si E.
Yung kahulugan ng Black Lady niyan.
Ay, E, E. <laughs>
At ang mga ganitong paniniwala, malalim daw ang pinag-ugatan. So, una muna, dapat alalahanin natin na ang Pilipinas ay isang archipelago.
E.
Marami silang napapansin na mga kababalaghan na nangyayari sa mga katubigang ito.
Na hindi nila maipaliwanag. So, ina-attribute nila ito sa mga supernatural beings tulad mga mga yoyori o sirena na gusto nila ngayong ma- ma-appease para ah, hindi makapanakit sa mga tao.
Eh, cute naman eh. Eh. <laughs> Lo. Awayin mo, dali. Awayin mo.
Sa mga pagkakataong nakakasakit ng tao ang mga mahiwagang nilalang, may paliwanag daw dito.
Dapat alalahanin, hindi basta-basta nananakit ang mga lamang tubig na ito.
Lo. Sirain mo yung T V.
Kadalasan, sila ay nakakapanakit lamang kung meron kang ginawang masama sa kanila.
Hmm. Lo.
Kung paano nila ito nagagawa, syempre ang paniniwala ng mga ah, matatanda ay dahil nga may kapangyarihan ang mga mythological creatures na ito.
Lo, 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 lo. Eh.
Para alamin pa ang lalim ng kwento tungkol sa umano'y Black Lady sa Talon, bumisita ako sa Pantihan Falls.
Hoy, ang galing, ang galing, ang galing.
Delikado itong bantitong dumaan.
Ang galing nga.
Ayun ang falls! Matapos ang halos sampung minutong pagbaba, may makikitang lumalabas lang sa tubig mula sa isang butas. Ay, ang dami naliligo mga bata, oh!
Eh.
Pero alam niyo mga ka-Wonder, hindi raw ito ang original na Pantihan Falls. Talaga ba?
<laughs>
Dahil nga sa mga may nadidisgrasya, mga nalulunod, kaya totally pinasarado na ng barangay at saka ng pamahalaang bayan ng Marikina.
Tuyo na ang dating talon. Hinarangan ang daluyan ng